Get up mga kautog! Magandang araw po muli sa inyong lahat. Welcome to my channel at patuloy lang po sumilip sa aking mga videos. Today's video po ay nandito tayo ngayon sa EDSA, sa may People's Monument, upang ipagdiwang natin ang anniversary ng People's Power one, thirty-seventh year. At alam naman po natin na dito sa EDSA noong mga panahon na yon, ang mga tao ay nagkaisa upang pabagsakin ang rehimeng Marcos. At ngayon, tuwing tayo ay may mga hinihiling sa ating gobyerno at upang ipakita natin ang ating lakas at pagkakaisa, dito tayo nagtitipon-tipon. Katulad ngayon na meron tayong hinihiling sa ating kasalukuyang nakaupong gobyerno na ipatigil at huwag ituloy ang isinusulong na batas na mapanupil, ang Senate Bill eighteen sixty-nine. Marami mga pulis ang nakabantay sa atin ngayon upang siguraduhin ang seguridad ng kapaligiran. Marami rin tayong mga kasamahan dumalo at bawat puso niyan ay naninindigan para sa ipinaglalaban natin. Paakyat tayo sa pinaka-stage ng People's Monument upang diyan ay mag-aalay tayo ng panalangin, hihiling tayo sa Poong Maykapal dahil tanging siya lang ang pwede makapagbago ng lahat para sa ating kabutihan at tunay na kalayaan. Sa pangunguna ni Sister Joy, nilatag natin ang ating mga tarpaulin at naperpara natin yung pinakamonumento ng People's Monument, simbolo ng pagkakaisa dahil ang lakas, ang tunay na power ay nasa pagkakaisa ng bawat mamamayan. Walang sino man makakatalo sa lakas nagsa-, ng nagsama-samang mga tao. Kaya ang tawag dito ay People's Power. Subok na natin ang kapangyarihan ito. Kaya mulit-muli, patuloy tayong dito nagkakaisa upang ipakita natin na tumututol tayo sa mga bagay na gusto na nang gawin ng kasalukuyang gobyerno, mga bagay na hindi makakabuti para sa nakararami. Kaya't muli sa pagkakataong ito, mag-aalay tayo ng panalangin, hihiling tayo na manatili ang kapayapaan at ang isipan ng mga namumuno ay isipin ang kabutihan para sa lahat.
Iba't ibang lugar ang pinagmulan, iisa ang pinatunguhan. At dito yan, sa People's Monument.
Bilang isang Pilipino na namamagitan para sa ating bayan,
Alam naman natin mas higit na mas makapangyarihan ang panalangin.
nagkasala kami sa iyo,
Kaya hihingi tayo ng gabay sa Poong Maykapal na siyang lumikha ng lahat ng bagay.
at mga namumuno sa aming bansa,
At ang kanyang ibinigay na freedom para sa atin ay manatiling nasa atin.
dahil sa aming pagsalansan ay dapat matulungan. Tanging
At after ng pagdadasal, ayan, meron pa tayong tinatawag na trumpet. Nagpatunog ng trompeta ang isa nating samahan.
Angel to protect this nation. Sa pangalan ni Jesus, we pray. Amen. Amen.
Maraming maraming salamat po mga kautog sa patuloy na pagsilip sa aking mga videos. I love you all. Thanks for watching million times. Please subscribe. I love you all.